Hi guys, dito pala tayo sa isang parke at may gilid ng kalsada. So ito guys, napag-isipan ko gumawa nito. Share ko lang sa inyo guys, galing ako guys ng office ng NBI. So nag-renew kasi tayo ng NBI guys. Madali lang pala pag-online, pag-appoint ng online renewal ng NBI guys. Una guys, punta ka lang doon sa Google at type mo lang NBI website nila. So makikita mo yun guys. So, tapos i-download mo na rin yun guys para diretso na tayo doon guys. Madali lang guys at mamaya-maya ay papakita ko sa inyo kung paano mag-appointment at mag sa website guys. So ayun guys, nagpahinga lang tayo dito guys. Napakaganda. So napakainam guys ang mag-appointment ka guys kasi para sa guys, lalo mga construction worker tayo, kailangan natin na every year mag-ano ng ano, di ba, mag-renew ng NBI. So di na kailangan mag-ano pa ng ibang tao kung magpapagawa tayo. Kahit may mga cellphone tayo guys, kaya-kaya na pala natin yan guys. So pakita ko sa inyo guys ang tutorial ko kung paano ko ginawa kahit na walang nagtuturo sa akin guys, pero pinipilit ko lang guys. Siyempre nanonood din tayo dito sa YouTube kung paano. Kaya sinubukan ko guys, kaya-kaya naman pala. So ngayon guys, papakita ko na sa inyo kung paano mag-online o mag-renew. Punta ka lang dun sa Google nyo guys o kaya sa kung ano mang browser nyo. Basta sundan nyo lang yung mga arrow guys. Mga arrow na kung saan nakakaano, i-click nyo lang yun. Tapos yun na yun. Tapos yan lang, ganun lang guys. Basta sundan nyo lang yung mga arrow. Dito guys, wala nang ibang pipindutin. Diretso ka na tayo sa sign in. Yan, sa may arrow na yan. Tapos i-agree mo lang yan, i-close mo lang, ganyan.
Dito guys, sa pagbabayad guys, punta lang kayo sa GCash mo, tapos hanapin mo yung bills, tapos yung government, tapos pagkatapos doon guys ay i-type mo lang yung NBI at yun na yun guys, fill upan mo lang yun at i-type mo na rin yung, ang pinaka-importante din guys, yung in-screenshot mo na reference ng NBI para doon mo ano, at paki-screenshot na rin tong resibo dito sa GCash para yun yung papakita mo pagdating mo doon sa NBI. So ngayon guys, mag-aabang tayo ng jeep para pauwi na tayo guys. Dito tayo sa highway.